Mga kabikir, ang lutuin ko na naman sa kaldero itong ensaymada plain. Panoorin niyo mga kabikir, napakadaling gawin lang. Sa mga hindi pa nakasubok sa paggawa ng ensaymada, panoorin niyo mga kabikir kung paano i-roll ang ensaymada. Napakadaling gawin lang. Ito ang mga simpleng ingredients. 1 and 3/4 cup bread flour or 1/4 kilo. 2 and 1/2 tablespoon sugar, 1 teaspoon yeast, 1/2 teaspoon salt. Maglagay lang din tayo ng konting yellow food coloring. Optional to mga kabikir. 1 tablespoon skim milk, 1/2 cup water. Swallowin lang natin. Maglagay lang din ako ng 1/8 cup margarine, 1/8 cup shortening. Pagkatapos haluin na natin mga kabikir. 4 minutes ko itong mix. Mano-mano mga kabikir, pero kapag ka may dough roller kayo, madali lang itong i-mix mga kabikir. Ganun pa rin, ang isa sa mga palatandaan na okay na ang pag-mix, ito inipis lang mga kabikir, pag hindi na napunit, okay na. Pagkatapos hinati ko ng apat, pagkatapos sa binilog ko mga kabikir, tapos pinapaalis ako ng 30 minutes bago ko siya iniroll. Ito cut lang natin at 30 minutes na. Ang pag-roll mga kabikir, madali lang. Hugasan ang kamay, pahiran lang ng margarin ang dough, tapos ilapad, inipis mga kabikir bago natin siya i-roll para maganda ang resulta ng ating ensaymada. Pagkatapos kong ma-roll, pinapaalsa ko uli ng 30 minutes mga kabikir bago naman natin pormahin na ensaymada. Ito cut lang natin at 30 minutes na. Sa mga baguhan na hindi pa nakasubok sa paggawa ng ensaymada, panoorin nyo mga kabikir, napakadali lang. Ganito lang gagawin nyo para hindi kayo mahirapan sa pag-roll ng ensaymada. Ganito lang mga kabikir, napakadali lang. Pagkatapos pinapaalsa ko ng isang oras bago ko niluto sa kaldero. So ito cut lang natin mga kabikir, isang oras na. Ganito lang ang ginawa ko, panoorin nyo mga kabikir. Pagkatapos nilagay ko ang ensaymada, tinakpan ko mga kabikir, 10 to 15 minutes naluto ang ating tinapay. Ito mga kabikir ang luto niya, parang oven din mga kabikir. Ito na ang finished product ng ating ensaymada plain. Wala itong palaman mga kabikir. Sa sunod nating gawa, gagawa tayo ng ensaymada na may palaman, munggo or ube, at lutuin naman natin sa kaldero mga kabikir. Pagkatapos hango, palamigin, saka pahiran ng margarin at saka lagyan ng white sugar. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating ensaymada plain. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. At sana nakapagbigay ako sa inyo ng kunting ideya mga kabikir, lalo na sa hindi pa nakasubok sa paggawa ng ensaymada. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, mga followers, mga viewers. God bless sa ating lahat mga kabikir.